Tumawa na po ng malakas at tuwang-tuwa. Magparamdam ng saya at katatawanan. Tulungan niyo ako. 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 Tulong. Tulungan ninyo po ako. Kailangan ko ng tulong. Tulungan ninyo po ako. Magtulungan tayo, sana kayo'y sumama. Ang saya ko na nandito kayong lahat. May balita ako sa inyo. Ano ang sabi? Magpapakasal na ang nanay niyo at ako. Alam natin kung gaano kamahal ng nanay natin, di ba? Siya ang tunay na aming mahal. Nang dahil sa kanyang pagiging makisama, siya ang nag-alaga kay mama na may sakit at pinilit na dalhin sa klinika. Malubha ang kalagayan, kailangan ng atensyon. Ano ang nangyari dito? Palaabutin daw tayo ng pera kay nanay natin pala. Ana, sali ka. Tigil muna sa ginagawa, hanap tayo ng pera. Kilala ko may alam. Hindi si Ana? Hindi, hindi. Hala, hindi ka ba okay? May nangyari ba sa'yo ngayon? Baka ang nangyari ay doon naganap ang kaguluhan sa loob ng bahay. Malamang nga doon. Halika, bilisan natin. Sigurado ka ba sa pagkakatransaksyon ng inyong trabaho dito? Nasaan si Ana? Hindi ba dapat kasama ninyo siya sa ospital? Tinanggihan niya ito, sinabi lamang niya kung ano talaga siya na walang ibang paliwanag pa. Nako, Nay, kamusta ka na? Kamusta ang lagay mo? Nasaan si Ana? Wala siya rito. Ako lang mag-isa dito sa ngayon. Posible na nandun siya sa mga kaibigan niya. Subukan mong hanapin. Tulungan mo. Tulungan nila kayo. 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 Bakit kayo nandito, Jason? Nag-away ba si Ana dito sa amin? Bakit hindi? Hindi, bakit? Hindi, bakit? Hindi, bakit? Hindi, bakit? Ang mga tanong na ito ay nagbibigay tayo ng kuro-kuro at pagtataka. Nakita namin ang inyong anak na si Ana. Siya, nasa. Nako, siya talaga, nasa. Di mo aakalaing mangyayari to.